Virgo, ngayong araw kung may kamag-anak na humihingi ng tulong, pag-isipan mong mabuti bago sumagot. Hindi masamang tumanggi, lalo na kung hindi ka sigurado sa kalalabasan. Kung magalit man sila, huwag mag-alala. Sa ibang mga transaksyon, lalo na sa negosyo, tiyakin mong puntahan ang mga ito dahil ang aura mo ngayon ay puno ng kasiyahan at tagumpay. Ngunit mag-ingat sa mga bagong kakilala, maaaring magdulot ito ng kaguluhan o di pagkakaintindihan. Maging maingat sa lahat ng gagawin mo ngayong araw, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, kung may planong lumabas ang mga kapamilya, ipagpaliban muna ito. Mahina ang kanilang swerte ngayong araw kaya mas mabuting manatili sa bahay o gumawa ng mga simpleng aktibidad na magpapasaya sa kanila. Sa pera, iwasan ang pagpapautang kahit sa mga dati nang nakakabayad, may pahiwatig na hindi sila makakabayad sa oras at maaari pang magdulot ito ng hidwaan sa hinaharap. Maging matalino at maingat sa pamamahala ng iyong pinansyal na kalagayan. Sa trabaho, siguraduhin mong maaga kang nakakapagsimula. Ang maaga mong pagdating ay magdudulot ng sigla sa iyong karera. Ang pagiging maagap at masinop sa iyong trabaho ay magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad, mga kayang magbigay ng kasiyahan at maging mas maingat ay ang mga kulay na color yellow at color white ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo sa lahat ng iyong mga plano. Tandaan ang mga numerong number 29, number 11, at number 8 dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Capricorn, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga dapat gawin, at madaling maintindihan ang mga makakausap.